Tawanan mo ang iyong problema. Let's go!
Okay lang malit sa eskwela. Basta masaya. Di ba? Seryoso yung teacher eh.
Tawanan mo ang iyong problema.
Pero natatawa rin yan. Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katrex. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Wow!
Yun oh.
Wow!
Yun oh.
Wow!
Mukhang mapaparami pa ang kain ni Kuya dyan. Hindi na makita si ate. Ayun ang malupit. Mabuti na lang nakapagdala ng payong si Kuya. Kung hindi, nako, pati daliri niya basa. O, eto naman ang matindi. Habang bumabiyahe ang mister niya, nakuha pang magpintor ni ate. Diskarte lang. <laughs> Mukhang may binabalak. Mission failed. Hindi umobra. Ano kaya ang nakita ni ate? Ay, ni kuya pala. Ah, kaya naman pala nakakita ng daga. Kaya bumigay na siya.
Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Para kang sphinx, ugali mo'y napaka-stinks. Kung hiyain mo ko, talagang nakakashrink.
Mm-hmm. Yan si Tatay Digong.
Girly bidi, bye-bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny?
Huwag na kasi kayo mag-deny. Mabuti na lang nakaiwas. Pero sa putik, hindi.
Gumala ka habang buhay ka pa. Hindi yung kaluluwa ka na sa kapag-gala-gala.
White lady, no? Kahit magkandaduling ka raw sa trabaho, i-enjoy mo lang.
I'm so sorry.
Kung gusto mo raw mayakap yung crush mo, hmm? Ganyan lang gawin mo. Parang hindi na makahinga si ate. Oh? Split ends.
Ma.
Mm.
Ma.
Inaano ka ba, Junjun?
Natutulog ka po ba?
Nayupak na ito.
Bakit lasang karne tong ice cream sa ref?
Anong ice cream na naman, Junjun? Ay, ang kaabnormalan mo talaga, Junjun. Mantika yan ng baboy, bakit mo kinain? Ikaw animala ka, parang hindi ka pinapakain dito. Parang kang patay gutom lagi, Junjun, yawa ka.
Ikaw talaga, Junjun, kain ka ng kain eh. Napaka ano mo talaga eh. Huh? Naubo. May sumasabotahe. Takbo.
Kung hindi man tayo para sa isa't isa, baka may pinsan ka dyan.
Aha. Mm-hmm.
Yun na lang.
<laughs> Yun na lang eh, no?
Kapag pogi ang tumitig, nakakaakit.
Hmm.
Kapag pangit ang tumitig, nakakabwisit.
Yun lang.
Minsan sa mundong ito, sasama talaga ang loob mo. Kapag pogi ang nanligaw, may pag-asa.
Mm? Tama.
Pero kapag pangit ang nanligaw, wala, isa di first muna, mahigpit si mama.
Ini parah nih.
Ay, naku kuya. Nag-exhibition ka pa talaga. Parang galit pa magpahid eh. Ayusin mo, ayusin mo. Ang lupit. <clears throat> Napakaastig. Oh, magaling talaga. Reunion. May reunion sila. Siyempre, palupitan ng mga regalo yan. Mukhang marumi pa to. Ito pa isa. Ito, ano kaya to? Aba, ito ang matindi. Pwede na ibenta kay Boss Toyo. Antik eh.
Meron, meron.
Oy, Meng.
Tawang-tawa si Meme sa itsura niya eh. Bakit naman ganun?
Ay! Pag-toothbrush niyo nga. Kumain ka na malunggay dyan!
Grabe naman mga Dabarkads sa
Bata mo pa dyan, Meng.
Dalawang itlog.
I'm so sorry.
Hmm? Oy. Nako, alam na.
Huh?
Kakaumpisa pa lang mukhang pagod na eh. Mukhang didiskarte talaga to. Sinasabi ko na nga ito. Diskarteng malupit.
Ayo. Ayo.
Sabay!
Ayo.
Sabay!
Ayo.
Ayo, sabay sa imo!
Gusto ko na eh.
Unsay nagpakao kong pabo sa imo!
Pa, na may ice?
Na!
Naamong ko ni ice.
Ha?
Naapod ko.
Naapod ni ice ay ice. Kahit maghapon ka dyan, abutin ka ng isang buwan. Hindi mag-iiba kulay niyan.
Tika, may tatanong nga ako sa'yo. Sino yung pinakapangit mong manliligaw dati sa buong buhay mo?
Hay nako, ika nga may mga kasabihan na kung sino yung hindi mo gusto at pinakapangit sa paningin mo, ay siya pa yung napapangasawa mo.
Hindi pa nakatuluyan eh, no?
Ah, freestyle na ito.
Ayan, freestyle.
Therapy, kasama ng hindi ako anong gusto mo, basta pa, ba, ba, ba. Not, not, who's there? Hindi ko alam.
Ang kulit talaga ni Atasha.
Ganda!
Nawalan ka tuloy. Huh? Ang galing ni ate ah.
Uh, ini parah nih.
Naligo na yun isa sa alikabok.
Tenang, tenang.
Makatagal kaya si kuya? Hindi nakatiis eh.
Nga palang prutas, labas mo na rin.
Ah, yung binili niyo po, sir?
Ubos na ba yung ninakaw ko? Kasi mas matamis yun eh. Kung ubos na, sige, kahit yung binili ko na lang. Sige, pakikuha mo na, please. Yung pamangkin ko, tulog pa ba? Sabihin mo kakain na.
Ah, gigisingin ko pa ba, sir?
Wag na! Pakakainin natin ng tulog.
Pakakainin ng tulog eh, no? Subukan nga.
Ha? Tignan natin kung makakanguya siya. Pambihira kasi. Nakita ba ko ng oras ng dumating? Alas kwatro na madaling araw, gumimik kasi kasama ng barkada.
Nakita niyo po, sir?
Ay, hindi! Gawa-gawa ko lang yon, kathang isip lang. Mahilig ako gumawa ng storya, mahilig ako gumawa ng chismis.
Kathang isip eh, no?
Mamaya nga lalabas ako doon. Sabi ko sa mga kapitbahay, yung kasambahay ko, ay tinanggal ko na kasi atribida eh.
Kayo naman talaga, sir. Masyadong mapagbiro.
Masyado kasi atribida eh, no?
Ay, nako, eto ang mas nakakatawang joke. Dahil sa bilis ng pick-up mo at galing mong magsilbi, tataasan ko ang sweldo mo at ikaw na ang magiging amo.
Na-increasean pa ng sahod.
Hiyang-hiya naman ako sa'yo, no?
Nahiya tuloy si ate. Nagulat pa si kuya eh.
Saan dito yung mga tiyanggian dito? Meron bang ganun dito?
Wala pa po eh.
Ha? Bakit wala?
Wala pa po. Hindi ko po alam eh.
Ba't di mo alam?
Tawa na tawa yung isa.
Di ka ba taga dito?
Hindi po eh.
Ha?
Hindi po.
Eh, ba't kinikilig ka? Hinawakan ko lang naman yung kamay mo. Hindi, ano kasi, parang, parang bagay yung kamay ko sa kamay mo.
Layo, te. Binibini mo lang yan.
Ayaw mo ba?
Yung isa kilig na kilig. Halos hindi na makahinga sa kakatawa.
Ah, grabe naman, nasasaktan.
Ayaw magpaiwan ng belt, isama mo na. May checkpoint. Gusto lang pala mag-disco ni sir. Ganyan lang dapat.
Putang helmet yan, no? Nakapatong lang. Ang lupit ng trip ni nanay.
Pupunuin namin sa jeep na kuya, promise. Hindi ka po nagtatawag. Oh, marunong kami, kuya. Sige kuya, marunong kami dun. Papakitaan ka namin, kuya. Ano, ano nakalagay dito, kuya? Avenida.
Nagtitrip yung dalawa.
Avenida! Avenida, rekta.
Kung ganito ba naman kaganda at kakulit yung mga pasahero mo, maboboring ka pa ba?
Lalo ka tumabaan. Sabi, ayoko. Sabi pa, yan na naman sila. First time namin makasakay guys ng ano eh, sarap. Siksikan tapos sarap. Yan, yan. Oh! Oh! Pinila!
May libre pang konduktora.
Abe pa lang yung nasasabi.
Grabe, ang astig ni ate. Nakuha pa magmerienda. Sasakay-sakay ka dyan, tapos mag-iinarte ka, no?
Gusto ko na sabihin sa'yo, Cleo, ako ang nauna pero ikaw ang nagwagi.
At least siya ang nauna, eh, no? Patay mali siya, eh, no? Nabulunan. Dito naman tayo sa mga maaangas magtrabaho. Oh, lapit lang, oh. Napatakbo pa yung isa, eh. Parang bugoy-bugoy, eh, no?
Uh, ini parah nih.
Mekos-mekos.
Tenang, tenang.
Ganyan pala ang pagmekos-mekos niya.
Ba't biglang nagkulang?
Ay, di male! Huh?
Gulat pa eh. Uy, si Batman. Huh? Nakabike na lang. Ayaw, di ba? Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!